Magandang umaga, maulan dito na umaga. Yung 19% na tariff, at least nga approve, 'di ba? Magpasalamat nga kayo <laughs> approve eh, 'di ba? Hukayin mo kasi kung anong yung malalim na dahilan para maintindihan mo kung bakit. Pero pag hindi mo hukayin kung ano ba talaga ang dahilan behind it, syempre hindi mo maintindihan. Sige, good luck na lang sa mga kababayan ko dyan ha. Huwag na kayong magreklamo sa tariff, magpasalamat na lang kayo because behind that, there is always a blessing. Syempre, hindi mo makikita. Hukayin mo kasi. <laughs> Yes. Kasi nga, kasi naman, di ba? Huwag na kayong magreklamo. So, <laughs> ay, alamin nyo na lang, mag-research na lang kayo kung ano ba talaga, kung bakit ganun, no, di ba? <laughs> Mag-research na lang kayo ng sarili nyo. Pero, kailangan mo kasing aralin ng mabuti para maintindihan mo, di ba? Para din naman sa inyo yun. <laughs> Di ba? Ay, nako.